Orasyon upang makalusot sa gitna ng delubyo. O makapangyarihang Diyos na kanlungan sa oras ng panganib, sa gitna ng unos at dilim, ikaw ang aking tanggulan. Balutin mo ako ng iyong liwanag at kapangyarihan upang walang tubig, hangin o kasamaan ang makasira sa akin. Katulad ng pagligtas mo kay Noe sa baha, iligtas mo rin ako sa dilubyong aking kinakaharap. Itaguyod mo ako sa landas ng kaligtasan at gabayan ng iyong mga anghel ang bawat hakbang ko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator arepo tenet opera rotas, verbos itulum hoc salva. Verbos itulum hoc salva. Verbos itulum hoc salva. Amen. Gawin ito sa araw na magkaroon ng dilubyo upang maligtas. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.